Hindi bibitawan, hindi papalitan, hindi magpapabago-bago ng isip. Ay, ang hirap naman pala niyan, wag na lang. Yung tanong, iniibig mo ba ako? Yes, kahit magkasakit ka. Kaya nga, hanggang kailan, hanggang saan mo papatunayan ang pagmamahal natin sa Diyos? Eh, ang Diyos lang naman ang maiiwan sa atin na nagmamahal sa atin. Pwede tayong iwan ng mga minamahal natin, pero ang Diyos, kahit kailan hindi tayo iiwanan. Dahil ang kanyang pagmamahal, araw-araw ay nire-renew niya para sa atin. Nawa, mas mapagtuunan natin ng pansin at mapagnilayan, no? Kung kaya't yung imbitasyon na sumunod tayo sa Kanya, kung paanong nagmahal si Jesus, ganun din nawa ang magawa natin, ang magmahal. Amen?